Balita mula sa Mindanao, inaresto ng Joint Elements sa pangunguna ng CIDG Bar ang alkalde ng Datu Salibo Municipality, Maguindanao del Sur, sa bahagi ng Barangay Magaselong, Datu Piang, Maguindanao del Sur. Sa report mula sa Datu Piang Police Office, mapayapa naman umanong sumama si Mayor Sulaiman Sandigan matapos na maipakita sa kanya ang kopya ng warrant of arrest sa kasong murder. Ang warrant ay may lagda mula sa sala ni Honorable Judge Annabel Piang ng 12 Judicial Region RTC Branch 15, Cotabato City at Shariff Aguak. Nakasaad sa nasabing warrant ang umano'y pagkasangkot ni Mayor Sandigan sa di umano'y pagpaslang nito sa isang municipal councilor ng kanilang bayan na si Councilor Demon Silongan. Maliban sa pagkaaresto sa alkalde, sumuko din ng mapayapa sa Joint Elements ang apat itong tauhan na umano'y may kinalaman din sa kaso. Nabatid na walang inirekomendang bail bond ang hukuman para sa pansamantalang kalayaan ni Mayor Sandigan. Kasalukuyan itong nakadetene sa detention cell ng CIDG Bar sa PC Hill, Cotabato City Bar habang inaayos na ang arraignment nito sa korte. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Sukol sa magkahiwalay na operasyon ng Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o PNP-IMEG ang isang active police member at isa pang awol na kabaro dahil sa kinakasangkutang mga kaso. Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto habang nasa PNP Basic Internal Security Operations Course o BISOC Training si Patrolman Adrian Franz Balderas sa Camp Marcelo Aduro sa Tuguegarao City dahil sa kasong paglabag sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children's Act. May kinalaman ito sa kasong isinampa ng kanyang ex-girlfriend sa Branch 23 ng RTC 2nd Judicial Region sa Roxas, Isabela. Sa hiwalay na operasyon ay arestado rin ng PNP-IMEG sa San Isidro, Montalban, Rizal ang awol na si ex-corporal JB Romel Vicencio, 29 anyos, dahil naman sa kasong murder. Ang murder case laban kay ex-corporal Vicencio ay may kinalaman sa pagpatay sa isang pulis na kinilalang si Patrolman Jefferson Valencia na nangyari sa Caloocan City noong July 4, 2022. Matapos maaresto si Vicencio, nasamsam sa kanya ang nakaisyong caliber 45 pistol na may expired na registration, kaya't nadagdagan pa ng kasong illegal possession of firearms in relations to Comelec gun ban ang isasampa laban sa pulis. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, tagumpay na sa ikatuparan ng mga operatiba ng PDEA Cordillera ang anti-drug operation sa isang drug den sa Irisville, Purok 20, Irisan, Baguio City kahapon. Ayon kay PDEA Cordillera Regional Director Julius Paderes, nagpatupad Ng buy-bust operation ang mga operating units ng PDEA Cordillera Regional Special Enforcement Team at Land Transport Interdiction Unit at nagresulta sa pagkakakumpiska ng abot sa 66 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 488,800 pesos. Nahuli sa operasyon ang apat na drug personalities na nakilalang sina Moises Lagmay, may-ari ng drug den, live-in partner nitong si Marjorie Bonog Uyan, Dindo Mendoza Mislang at Willie Ordoña Estepa. Maliban sa mga ilegal na droga na kumpiska rin sa mga suspek ang sari-saring drug paraphernalia at isang Nissan sedan. Ayon kay Director Paderes, maituturing na high-value target ang mga nahuling suspek sa laki ng illegal na droga na nakumpiska sa kanila. Hindi nila inaasahan na ganun kalaki ang halaga ng droga na makukumpiska sa operasyon. Ang mga suspek ay nasa custody ng PDEA Cordillera habang inihanda ang isasampang kaso na paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa kanila. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, umabot na sa 107 ang show cause order na naiserve ng Commission on Election o COMELEC sa lalawigan ng Negros Occidental hinggil sa naharap sa reklamong premature campaigning ng mga kandidato sa barangay at SK elections. Sa pinakahuling datos ng Commission on Election, mula sa 73 ang unang naiserve ng show cause order, mayroong 34 na mga bagong ipinilabas. Ayon kay Attorney Ayan Lee Ananoria, Provincial Comelec Supervisor, kasama sa nasabing show cause order ang 15 kandidato mula sa Manapla, 16 sa EB Magalona, isa sa Sagay at 2 sa bayan ng Cauayan, Negros Occidental. Dagdag pa ni Ananoria, mayroon ding mga show cause order na naiserve sa mga kandidato sa BSKE sa lungsod ng Bacolod. Maliban sa premature campaigning, mayroon ding natanggap na mga reklamo ang Commission on Election Negros hinggil sa vote buying. Mula sa Aksyon no Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.